Kulang naman to ng tamburong. Kahapon natatapos na namin lagyan ng tamburong. Ang lamisa ba? Ito na ang ang lamisa na kawayan.
Magandang umaga po sa inyo lahat. Dito po tayo ngayon sa Super Beach.
Right, good morning mga kahakot. Ito na po, nag-umpisa po ako sa paglinis ng kawayan para sa lamisa. Kahapon, akin na ito na andam na ito po. Kahapon doon po kami sa sa Idol Joke, nag-uang po kami ng tamburong. Naglagay kami ng tamburong kasi kulang naman to ng tamburong. Kahapon natatapos na namin lagay ng tamburong. Ngayon po ay pupunta sila sa Dipolog, nagpalit ng automatic na pump, tubig. Ako po ay nag-iwas lang po ako dito ng gawa ng lamisa. Po, lalagyan lang namin ito ng, kasi buntong ito, hindi dito kakainin ng ano sa Tagalog ng ano yun, ang anana ito, anay
Likabok.
o mga alikabok. Kasi kawayan to ito na pure. Ano yun, ano na ko ng kuan, lignum lang ang ilagay ko ito, o may pira na po ako kung lagyan ng sulignum. Oh. Right, no? Good morning sa inyong lahat, no? Uh, sa ibang mga bansa. Kung anong oras man yan, kay dito ay alas onse na. Shout out pala kaninyong tanan, no? Ni Sir Roland Cecilia at saka ni Sir B T. Good morning, sir. Inyo, sir. At saka si Enrique Magtuto at saka ang partner Santa Magtuto. Good morning, ma'am, sir. At saka ni Kuyang Imit. Good morning, Kuyang Imit. At saka si Mami Santos. Good morning, ma'am. Dito po ako, nagkuhan po ako ng kawayan. At saka ni King Scar, sir, ni Ma'am Joking, at lahat na Rumil Gabo, at saka ni Elmer Ugay. Shout out po sa inyong lahat dyan. Sa Nonoy Rehab T V sa Saudi, sa Holo, sa Sonala dito po ni Kalmi Piasa.
Anong ibig sabihin niyon?
Good morning, good morning sa ibang bansa, sa lahat na hindi ko nabanggit. Kay shout out pala sa inyong lahat. Nandito po si Nonoy, nag ano ng kawayan kasi po ano ko ng lamisa.
Para matatapos na sa akin. Saka finishing na lang ang kulang. Hinay sa Bisaya pa eh, hindi ano, nandahan lang. Balang araw matatapos lang yan. Kasi hindi ko ka-focus kay may kajimar, panana naman ako kay jokes. Hindi po kami kang idol, pumunta, punta. Ano? Po ako, uy, nakalimutan ako si Sir Mariano Gons T V. Sir, good morning, good morning po, sir. Kasi ang lahat na nag-sponsor sa akin, isusulat ko para hindi na, hindi ko na malilimutan. Kasi ma makalimot po ako. Mamaya, ang lamisa ba? Ito na ang, ang lamisa na kawayan. Matibay ito kay mga mathematics na mga kawayan. O mga lamisa na mga kahoy na mga ano, mga mga na lamisa. Yan, sangkap yan, ang ulam yan, kuwan, masarap. Ito po ay kawayan, ang para patuntungan ng mga ulam. Anong ulam ito? Kanang kuwan, mga pizza o bulad, luutan.
Tuyo, kwitsaw, gulay. Yan lang.
Wala, hindi na ito lagyan ng utang gulay, lo. Eh, itong lamisa namin ay mga bago.
<laughs> Yung ginams.
Oh, ginams. Wala nga, pang probinsya ng mga pang-ulam. Kabili tayo ng kuwan lo, ng kuwan lo, ng sulignong. O kana bang, oh, ang lagyan ng sulignong lo. Pero hindi mo ni kakainin ng anay kay kasi kawayan ni nga matibay. Pero lalagyan lang namin pang sigurado.
Itong lagyan ng nagsanay nagsabi sa amin na lagyan daw ng asin. Pwede naman kay makaparat. Kay sa dagat naman hindi man kainin ng mga anay ng kawayan. Lagyan lang namin ito po ng mga matibay naman para hindi kainin ng mga anay. Dandahan lang mag pan, lagay ng mga pako kasi mabiak. Hindi lang siya mabiak. Ang ulo una i pangbutas. Hmm, ganon. Pagtapos pasok ang may kuan patalim. Oh. Hindi lang, simple lang, dahan-dahan lang na magkuan. Hmm. Kung ano naman po na yung pagkaan, tapos isi mga kanto.
Ayan, pinapakuan na ni Nonoy yung lamesa, yung misa. Shout out po ni Sir Gis at saka ni, ni Sarah Q T V, shout out. At saka sa kumpare ni Idol Jox na tumutulong sa sa aming bahay. Shout out po dyan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Sang minay at yan ang tuyo.
Ano ibig sabihin yun, Noy?
Malangsang bangbawg akong streeton, mga pako.
<laughs>
Una tanawa ang kuan bitaw kana bitaw langsang bitaw karon sa mga gikan sa mga iba-ibang mga bansa no kay nang ma, mahiwi siya mahiwi.
Ah nga, oy.
Anga anga no langsanga noon.
Ipit jud ka diya. <laughs> Wow, ang ganda naman. Baka dyan ka matulog, Noy, ha? <laughs> Kay malamig yan yung kawayan, malamig. Maganda tulugan. Yung bulak, oh. Nakaupo rin yung bulak dyan sa may kawayan. Gumawa si Nonoy ng upuan ng bulaklak. Yung balkon, kawayan. Lamisa, kawayan. Yung upuan ng bulak, yung, yung upuan ng bulak, kawayan rin. Kambal lahat. Kawayan lahat. Tapos yung balkon na barnisan natin kapag may pera na tayo. Ngayon wala pa tayong quarry. Wala pa tayong, wala pa yung nagpa-deliver sa atin. Kaya tiis-tiis lang muna. Balang araw makabili din tayo ng barnis.
Salamat lo sa nagbigay ng speaker sa inyo, sa inyo lo, silent viewers lo. Salamat ka. Hello po, ma'am. Subukan na ba nimo magsumayaw lo sa speaker?
Hindi pa.
Ako nasusubukan ko. Ipakita, ipakita ko yun po, ma'am, sa inyo na uh, nag-sponsor siya ng speaker. I-upload ko po ang sasayaw. Hawak Nonoy, sasayaw lang ko mamaya kung makita. Maraming maraming salamat sa silent viewers na bigyan po kami ng speaker para may mag-music po.
Para kapag walang, wala nang trabaho, relax ka lang at mag-music-music ka dyan habang nagpapahinga. Yan lang ang buhay.
Taga saan lo na nagbigay sa atin ng speaker lo?
Papahinga. Taga California.
Uh, hindi siya pa kilala, hindi siya pa kilala sa yang pang, pang, pangalan niya.
Hindi siya pakilala.
Silent viewers lang from California.
California.
Ma'am, salamat po kayo po sa imuhang binigay po ng speaker. Uh, California.
From California, U S A.
Maraming maraming salamat po, ma'am. Ha. Maliit lang siya, no, speaker. Pang charge, chargeable lang. Chargeable. Kung saan ang speaker mo, lo? Eh, kita, lo. Ito na po, ma'am. Naabot na po ang ang inyong speaker na pinadala sa amin, ma'am. Ito na po, ma'am. Oh. Kanina po namin na nakuha na na na, na naghatid. Ma'am, ma'am. Ito, chargeable. Chargeable. Ang ito po. Ma'am, maraming maraming salamat po, ma'am. Sasayaw ko mamaya. Eh, gusto ni ni ma'am na ako daw kung hindi ako busy, hindi sa bahay magpa-music, sasayaw daw po ako, manonood po daw si ma'am. Ma'am, sasayaw po ko niya mamaya, ma'am. May meron po magbigay sa amin na mga bagay para ma matuwa po kami sa, sa tulong.
Sobra-sobra na tayong pako. Mga bahog, ano ko, na na lang. Mga ilan na lang yung pako, tatlo na lang. Tapos na. Ang mesa ni Nonoy. Tapos na po ang aking lamesa.
Magandang umaga po sa inyo lahat. Dito po tayo ngayon sa Super Village. At andito kami ngayon kasi may ihuhulog pa silang Nonoy ng tamburong. Sobrang init na naman dito. Kasama ko ngayon si Jenny. Hello, Jane. Nandito si Jenny. Yan. At andito tayo ngayon sa lupa ni Ma'am Kingscar, ay ni, ni Ma'am Joking at ni Sir Kingscar. Ayan o. Unti-unti na mamatay yung damo. Ito, bahay ni Ma'am Joking. Yuhu. Bisitahin namin yung mga damuhan. Ito, Ma'am Joking yan. At ito naman, unti-unti na namatay dito kay Sir Feliciano Biti. Yan. Hmm? Yung mga kamanting, hindi yan mamatay. Sa Bisaya, pag ilikayan ni Nonoy yung mga kamanting. At ito naman, na may mangga, may punong mangga, kay Sir Roland Casilla to. Ito. Kay Sir Roland Casilla. Unti-unti rin namamatay yung damo. Yan. Unti-unti namamatay yung mga damo dito. Namatay damo Jin, ay Jin no.
Hmm.
Namatay yung damo? Oh?
Hmm.
Ha?
Tayo.
Nandito si Jenny, sumama sa akin dito sa mga lupain kay Ma'am Chuking at ni, kay Sir Feliciano Biti at saka ni kay Sir Roland Casilla. Pinuntahan namin dito yung mga lupa. Unti-unti na mamatay yung mga damo. Kay, yan kay Sir Feliciano Biti yan. At dito naman kay Sir Roland Casilla. Ayan. Doon sa kabila kay Ma'am Joking yan. Mamatay rin yung damo yan.
Matay ang sagbot din, oh. Oh, agis kainit din, oh.
Init.
Oh, kani unti-unti nang matay, oh. Ang damo.
Matay
Matay din, oh.
Hmm.
Ha? Mm, matay, oh. Yung kamanting namin, oh.
Hmm.
Nabuhay yung kamanting namin.
Hmm.
Tinaniman rin namin dito sa lupa ni Sir Roland Casilla. Para balang araw, kung gusto nang kumain ng kamanting, dito lang. Kuha lang dito sa Seward Village. Kay Sir Feliciano din. Oh. Tinaniman din namin ng kamanting. Kahit konti, basta may makakain tayo balang araw. Kung gusto natin kumain, andyan lang. Grabe ang panahon ngayon, no? Sobrang init.
Kumain na.
Hmm, sobrang init din, no?
Hmm.
Grabe.
Hmm, tara.
Ang tibay, ito pong lamisa na kawayan ang manirequest ng aking mga viewers dyan. Sa mga solid ko mga viewers po, maraming salamat po sa inyong pagsuporta nyo sa akin. Ito na po ang inyong kuwan na lamisa na kawayan lang. Ang ito na, natatapos ko na po. Ito po.